Yan. Wala tayong magagawa. Na ano yung jacket niya?
Ghost Hunter 18.
Mga kanter, magandang umaga po sa ating lahat, no? So ngayong araw na to, babalikan po natin, no? Babalikan po natin yung area, no, kung saan may nabiktima na may-ari ng lupa at yung kubo. So ito may kasama ko ngayon, no? Pakibisita po yung channel niya, Mangkiting Ghost TV. At saka yun, siya po yung available ngayon kasi si Dokyo nagtatrabaho. Tapos si Sarge ay nangungupras pa, no. So dun sa mama ko kaya hindi pa makasama. Kaya yun nga ang dahilan kung bakit ano, yung sa available lang po talaga. So ngayon hindi pa ano ni nagpasama ko kay Mangkiting kasi sobrang delikado po talaga yung naging nakabangga ko po yung sa ilog, no. Inabangan po tayo dun. So ano ngayon ay ano ko ito, kasama ko ngayon, bro.
Bro. So yan mga kadal, what's up? So ngayon po nakasama po tayo ng Ghost Hunter 18 ngayon, no? Kasi puntahan po namin ngayon ang pinuno ng mga aswang at saka siguro baryo na ito, no, sa mga aswang mga kadol. Sana po ay suportahan mo kami mga kadol. Palaging sana hindi kayo mag-asawa sa bawat video po namin. So yan lang po.
So yun mga kantero, pakibisita po ng bawat channel namin, no. At yun, wag na natin patatagalin to, no, i-explore po natin. Balikan po natin yung lugar kung saan yung ano talaga ginanon yung ulo, no, ng may-ari ng lupa.
Pinutol.
Tapos yun, parang ginawa nilang kuta sa ngayon kasi yung nakaraang araw pinuntahan ko, inabangan ako sa daan, no, dalawang aswang yung nadali natin. So ngayon binalikan ko, gusto kong maghigante, no, kasama ko itong si Mangkiting. So ubusin natin to hanggat kaya. Pero kung gusto magbago, pabaguhin natin. Pero kung manlaban, eh, wala tayong magagawa dyan. So yun, abangan nyo po, no. Samahan nyo po kami na tuklasin ang mundo na puno ng hiwaga. Okay bro, ikaw muna bro. Ang ano kasi dito is hindi na ako dumaan sa sapa kasi delikado dun. So nagano kami, nagano dun na bundok ko. Yun, yung may kaniyugan ba, no? So dito hindi pa masyadong makita yung ano, yung kabilang bundok talaga.
Makikita natin yan pag marating natin doon sa ano.
So, tingnan yung mga paligid mga kadol.
Ingat lang bro ha, kasi napakalakas ng mga aswang dito bro.
Sobrang hilam, tingnan yung mga paligid. Ano?
Ha? Unsa? Unsa? Ha? Ay! May tao sa baba. Ano yung dinadala niya bro? Sige bro, bro, ikutan mo bro. Ikutan mo, tingnan natin, ikutan mo doon. So, so may tao kami nakikita sa bandang baba. Nakita ni Mang Kiting, so kita tayo magkumpiyansa kasi malapit na tayo sa... Saan yun? Ay, tura. Yan.
Dalawa ng aswang to.
Ha?
Dalawa ng aswang.
Uy, naglingi-lingi pa bro.
Yung dalawa ng aswang.
Yun, bumubukal yung lana ko bro. Aswang to ah. Uy, naglingi-lingi oh.
Parang tao yung ano sa likuran.
Ha?
Parang tao.
Bakit nakatakip yung mukha? Pero kapag gabi yan, hindi na yan tinatakipan. Yan. Sundan natin. Yan, bumubukal yung lana natin oh. Bro, ikutan mo bro. Dito ako. Sundan natin mga kanter. Ah, may daan pala dito. Tinatarget lang kasi namin yung ibang daanan dito sa bundok na ito. Ikaw tayo tako. Sundan natin. Okay, go. Para pa siyang naglingi-lingi. Si Mang Kiting nandun, no? Okay. Papunta ito sa bundok.
Papunta sa bundok ito. Yun o. Yun ang sapa sa bandang baba. Yun ang sapa sa bandang baba. Yung inabangan ako doon pa sa baba. Doon sa sapa. Kaya may tinatawid-tawid. Tawiran lang kami para. Yan, sana kaya yan. Bro. Hindi ko na tayo makita. Bro, may kasama bro. Nagagawan. Nagagawan. Abangan tayo dito. Dito tayo.
Ay, kaisog. Hala, kamera ko, tumba. Uy, hala. Ha? Pakuya pa natin to. Tumakbo yung isa. Yan. Kuyapan. Ha!
May kasama pala.
Ha?
May kasama yung mga ano, mga gabay ba?
Bro. Nakuya. Uy, tura bro. Ang kauban bro. Daga na, daga na, daga na. Bigyan tayo. Ah. Ay, yung isa doon. Napaakan pa kog lampinig. Lala. Sukol ah. Kornera bro.
Oh, kayang gabay bro.
Ha, gabay nga. Ilang nga, bantay lang ha. Bantay kada hagi kawayan di oh. Okay, salura, salura bro. Sukol.
Gahi bro. Gahi aswang na ni.
Sukol sa tuwangan eh. Tuman, apa kay panahon mo surrender? Ha?
Magbago na kayo.
Ha?
Surrender.
Sukol gid bro.
Sukol ka?
Bantay bro, bantay bro. May plano mo surrender ni ba? Ni. Ya.
Kirig bro. Kirig na bro.
Kaya nga.
Iwasan din.
Bantay kay bago. Grabe. Ayaw talaga namin ba mo surrender?
Ha? Putol. Putol oh. So marami pang mga ano dito, aswang. Sayang bro, bakit natin pa natin agad?
Ngayon natin. Madali aswang kasama dito.
Sumukol eh. Kaya nga bro.
May gabay kasi, may
Yung gabay nila kanina ba?
Oo. Yung mga kadol, nadali na yung Ghost Hunter 18.
Gabay pa yata to.
Baka masarap dito tayo, dito tayo.
Yun o. Yun mga kanter. Ah.
Ay, hindi ko na napakita sa bro.
Ha?
Nakot ulit bro.
Hindi mo na lang ipakita. Sin mga kanter. Dali yung isa. Huh.
Sana magbago pa kayo para hindi kayo magalit.
Hindi na magbago, eh. Dadalihin natin. Kasi ano kasi bro, sobrang laki yung galit ko dito. Kasi yung may-ari ng kubo, napaka-inosente.
Bakit? Ano nangyari sa
Tinira nila.
Tinira nila?
Oo.
Ah, buti lang sa kanila yan.
Kaya yun, parang nawalan ako ng ano ba, kontrol sa kanila. Tinira nila yung ano, inosente yun eh. Yan kasi yung nagsabi sa akin na may kakaiba na ano ba, kakaiba na tao na nandun. Tapos, yun, yung babae kasing aswang, nadali ko. Ginamot ko pa doon sa bahay. Kasi sino yung bahay na yun.
Maganda yan bro.
Hindi ko nakita yung mukha kasi nakaganon talaga yung ano niya, buhok niya.
Nakatakip.
O kaya akala ko nagbago na ba. Yung nakatulog ako, binigyan ako. O di, tinapos ko na lang. Yun ang dahilan kung bakit yung may-ari ng kubo na nag-report sa akin, nagpatulong, eh na ano, na tinira nila. La bro, gumalaw yung isa bro. Lala, tara, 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 tara. Yung kamang.
Kamang bro.
Kamang, kamang.
Baka makatakas yan.
Oh, ang napakan na biglang pinig eh. Sige, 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 ha. Sige, ha. Sige. Oh, agi ni sokol bro. Ah.
Yep.
Ah. Ha. Nisukol ang bongbong.
Sukol ka?
Agi ka. Ah. Ha.
Yep. Hop.
Ha, orasyonan mo. Ha.
Antay bro. Marami ba kayo dito?
Pagisingin natin to.
Kasama mo.
Yeah, tutudasin kita ngayon pasa hindi ka mag ano, hindi ka mag butan-butan. Masuki pa yung mapabutan-butan ka. Ito yung may dala kanina, no? Ito yung ano natin, yung sinundan natin. Ano yung dala mo? Ano yung dala mo? Agay! Nisuko na po! Agay! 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 Wag, di gini mabago bay. Di gini mabago ni. Di gini magbago ni. Ayaw magbago, ha? Ayaw talaga magbago nito. Kaya baka mapugutan natin to.
Baka may hapak to.
Ha?
Tingnan natin. Meron pa ka ba dito?
Ayaw mo magbago, ha? Ha? Ah. Naipit kita ni.
Hapak.
Sakit ra.
Saan ko nilagay itong kapangyarihan nila?
Hindi yung lagay nandun sa harapan.
Nandito no?
Ah.
Yung kapangyarihan nila.
Sakit na ipit. Imayo ni. Bro, wag mo ko buhi, bro.
Ha?
Wag ko buhi.
Ayos na na yapap. Puh!
Ah. Ah.
Puh!
Ah, kungkong. Ah. He. Putik til.
Agi! Agi!
Napinig, bro. Ah. Bro. Dalhin natin yung isa, bro. Dalhin natin doon sa ano, doon sa bandang baba. Bandang baba, dalhin natin. Ikaw yung mag-asot kasi sumusukol. Kamera mo, be. Asutin mo. Ano? Yan
Sa taas?
Ha?
Sa taas?
Ayaw, huwag doon. Dito tayo, sa baba. Sa baba, dalhin mo ito sa baba. Sumusukol kasi. Ha? Patong pangkuno na. Sige, sige. Ito dyan kasi napakan ako lang pinig. Sumala? Ha? Musukol gyapon? Pastilan. Orasyon, way, orasyon diha. Pasandiga, pasandiga. Pasandiga.
Nandito?
Oh.
Eh, dug! Yan, dug! Kahit ka.
Wah. Ah.
Ay, ka, ha?
Be, be, be. Ah, gahi kay na siya day.
Ah, kita eh. Gay aglawas eh.
Ha?
Gay aglawas.
Gahi. Mapipilitan ako nito.
Nangahanga ko sa kanya.
Mapipilitan ako nito. Tingnan natin kung ano yung gagawin ko dito, bro.
Sila ka, bro. Sila ka.
Ante bro ah. Bro. Anong gagawin mo dyan? Ano yan?
Yan, pasensya na po talaga. Ayaw talaga. So yun mga kantero. Bro. Yan. Nagawa natin.
Hindi dali bro.
Wala, yun o.
Hindi
Yan.
Matulog.
Wala tayong magagawa. Na ano yung jacket niya? Inano ko na lang. Kasi wala na.
Hirap ng Hunter 18 mga ano. Pero marami pa yatang iba dito.
Ah.
Maraming sama sa mga
Sin mga kantero, pasensya na po talaga kayo kung nagawa natin to, no? Pero ganun talaga. So yun, parang sagira na diha.
So, yun. Iwan na natin yung
Eh, grabe yung ano natin sa kanya, grabe yung pasensya natin sa kanya. Pagkatapos, eh, baliwala lang.
Iwan na natin yun.
Napaakan ako lampinig ni burot na ganyan akong naong, oh. Yan, ni bumuburot na. Tapos, gahi gyapon kayo. No, kapila na gyud siya na naman kiting, ayaw pa rin. So yun, pasensya na po talaga.
Yan mga kadol.
Kasi yun ang tulad ng sabi.